Ganang, uh, pop, oh, sige po. ng hapon. Sige, dok. Pakisita ka. tayo titingin. Okay, kahit saan. Sige, eh, Wait lang ayun natin. CCTV yung tinuturo mo. Nandiyan po. lang <laughs> po ah, yung <sige, bro. laughs> mga camera sa so, loob. Oh, pwede bang buka tayo para makapagsalita na siya? Pakiusap, pa, short na pa, short pa. lang po. Pinagantay kasi sa akin na uh, oh, di ko in-expect na hanggang uh, alas dos tayo mm -hmm. dito. At okay. uh, okay. okay. opo, marami salamat po sa inyo. Sir, Sir ano yung sasabi Sa... Uh, Ang sa, uh, wala naman ko. Sabi uh, ko ni Biskaya. Wait, kung ano yung sabi ko kanina, yun lang naman talaga. Uh, kailangan maging maingat tayo dun sa mga naririnig natin. Hindi lang mula kay Mr. and Mrs. Diskaya kundi sa lahat. Uh, let's take everything with a grain of salt. Ibig sabihin, pag may narinig tayo, wag hook, line, and sinker. Bakit? May ulterior motive sila eh. Yung sa Diskaya, malinaw, umaanggulo sila para maging state witness. Uh, papansinin po ninyo, ganito na lang po ah, uh, para malinaw na malinaw. Number one, they have hundreds if not thousands of government contracts. Pero matatandaan, sinabi nila sa Senado, wala silang magawa. Kailangan nila magbigay ng SOP. Pero ang pinangalanan lang nila, nasa 26 people. So paano nila kung totoo yung sinasabi nila? Ano nangyari dun sa hundreds or thousands of other projects? Bakit 26 lang yung nasa listahan? Ang tanong, paano nila napili? kung sino yung nasa listahan na yun. Sino yung papangalanan nila. Obviously, there is a lie somewhere. Again, uh, para malinaw na malinaw, sana hindi ako makuha out of context. Wala tayong inaano dito. Hindi gusto natin malaman ng katotohanan. We know there are senators that are guilty. We know there are congressmen, congressmen that are guilty. We know there are contractors that are guilty. We know there are DPWH officials that are guilty. Everyone in this building knows that. Whether we admit it or not, we know that. Pero, itong listahan ni Lista, itong mga statement, hindi lang yung listahan, buong statement nila, malinaw na malinaw na sinungalingan. I'll, I'll state it again, para hindi ako ma-out of context, para malinaw po. Tingnan natin na maigi. They have hundreds, if not thousands, of government contracts. In practically all districts in the Philippines. Number two, pinangalanan nila iilan lang. Pero sinasabi nila na wala silang magawa, kailangan nila magbigay ng SOP. Eh, ang dami pa lang hindi nila binibigyan. Eh, ba't hindi na lang sila dun mag-project? Ibig sabihin, walang pumilit sa kanila. So, or, or, or it could be that lahat pala binibigyan nila. Possible so, din yun. So, hindi natin kalam. Siya, siya, siya. Wala, like, na, sila. Wala na sa nag-invento lang sila perjury Kung baga but... nag invento lang sila, nag invento kita na naman kanina, humingi ng executive session kasi may sasabihin pa daw. Magbibigay pa daw ng pangalan nung sinabi ni uh, sinong congressman ba yun? Congressman Laila. Ay, hindi. Walang executive session. Biglang sinabi na, ay, hindi ko lang pala alam kung ano ibig sabihin ng executive session. So, malinaw na malinaw eh. Hindi pa papayag na maging, ano siya, state witness? Or gagawa ba kayo ng mga paraan pa? That's for the Department of Justice to say. Okay. Uh, Mayor, may mas... Pero sa akin, malinaw na malinaw, sana sa lahat sa atin, malinaw na malinaw yun yung angulo nila uh, yun yung angulo nila, so ang balak nila ngayon, guluhin na tayo uh, lituhin tayo, para hindi natin alam yung facts hindi maging malinaw yung ebidensya pag hook, line, and sinker tinanggap natin ng lahat ng sinasabi nila, ang mangyayari dito, after a few months wala na lahat do, maniwala kayo sa akin, yan ang gusto nila mangyari Oh, wag sana tayo pumayag. Mayor, naman masasabi niyo sa si Biyahe Breakdown nila yung, yung break nila yung investigation para sa mga tao. That's what uh, that's what I mean when I say ginugulo lang nila tayo, nililito lang nila uh, tayo. Kailangan maglabasan tayo ng ebidensya dito. So, kung sino man na may mga ebidensya, eh, mm -hmm. eh, e, e, niyo na. Kung may nalalaman kayo, ilabas niyo na. So, yun, Mayor, ano may masasabi niyo sa specifically pag... May... Oh, yan sa Pasig. Rom, that's what I said about the... Ano, yun, ano? Yung sinabi ko tungkol sa buong... Mayor, swar, sa buong sworn statement nila. Uh, yun na lang muna yung yung comment natin tungkol doon. Mm -hmm. Pero yung sinasabi ko kasi kanina ni Congressman Romulo, obviously kalaban sila, kalaban siya ng mga Diskaya, so pinitira siya. Uh, would you wish to also hindi, say something? Hindi na po akong magsalita doon kasi, syempre kaibigan ko yun, so, uh, uh, kapate, sasabihin. Italyado. Kahit ano naman sabihin ko, uh, mamimiscote lang eh. Pero, tingnan natin yung buong statement, kahapon sa Senado, dito, ng Diskaya, at ng iba pang mga nagsasalita. Huwag tayong pumayag na lilituhin lang tayo. Huwag tayong pumayag na guguluhin lang tayo. Uh, again, if we take what they are saying, hook, line, and sinker, without questioning it, in a few months, wala na ito lahat. Ano yung political agenda to lalo ta yung future plans, for example, ni Congruman Romulo sa 2020? Well, I, I can't uh, speak about anyone's hidden intentions. Uh, I, I can only speak about the facts. And the facts clearly show that they are lying. Mm -hmm. Naniniwala kayo na meron pang ibang mga itinukubli siyang mga tao na binayaran din, tumanggap din, pero hindi niya na sinasabi? Well, just, just apply the logic. Siguro sa listahan na yun, may totoo, may hindi totoo, hindi, hindi, ko na alam. And, and, again, sa... yun nga yung point uh -hmm. nun eh. Para lituhin tayo eh. Uh, yun, yun, yung point nun. So again, huwag tayo pumayag. Ilang percentage ang hindi totoo sa mga sa kasama? Hindi ko, uh, ko na alam. Pero Uh, gaya ng sabi ko kanina they have hundreds they have probably thousands of projects in the last sabi nila matagal na sila 23 years na daw sila so yun lang po muna uh, maraming salamat po sa inyo sana po uh, maging maingat po ang bawat isa sa atin sa lahat ng impormasyon na lumalabas halo-halo uh, na yan may katotohanan may kasinungalingan at kaya alam ko talaga na yan yung anggulo nila as late uh, as lately as Thursday uh, morning meron pong nag-text sa akin na common friend na nakikipag-set si Mr. Diskaya ng meeting sa akin syempre hindi ko papatulan yung ganun ba't ako makikipag-usap sa kanya ngayon pa di ba uh, bakit Pero malinaw na malinaw na yun nga talaga yung Angulo, mm -hmm. yun ang plano. So, uh, there may be more um, to this than meets the eye. Confirm po ka na from Diskaya talaga yung uh, invitation? Confirm na sa Diskaya galing ang uh -huh. invitation? Well, yung common friend namin wala naman dahilan para magsinungaling. Mag uh, kaya nga niya doon inaabot yung uh, invitation para makipag-meeting. Pwede niyo siyang tanungin ano kung totoo na galing dahil sa kanya. Bakit kayo gusto mag-meet ma nila? Hindi ko alam exactly kasi hindi naman natuloy yung meeting pero may nabanggit doon na uh, state witness. So siguro iniisip niya baka makatulong ako sa kanya. Pero sa akin hindi. Dapat ilabas natin kung anong katotohanan. Ano? Ano.